Salamat.
Ay, doon ka doon, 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 doon. Ay, talaga naman. Ay.
Mm.
Huwag mong kakargahin, baby.
Okay. Oh, sige na. Sige na. Kumain ako maraming kanin eh.
Bakit? Chuchay! Ah, ang ka. Pinalitan ko na. Kinulong na kasi akyat siya dito. Ma'am, yung haba. Ganyan.
Malalim, oo.
Ganito po ha. Okay na yan?
Mm. Okay.
Thank you, la. Inalasan mo pa. Inalasan mo pa.
Naku. Sakit, ma'am.
Hindi. Kape.
Very good. Sige, doon po na sa kusina po.
Mahilig sa prutas.
Naku, kaagaw ko yan, madam.
Tama yun. Maganda yun sa katawan.
Iinom ako ng gatas, inom din siya.
Mm.
Ikaw na lang kayo maglinis.
Hawakan mo na to.
Dapat tumatama to, kay bumabaluktot.
Mm.
Baka lang, mama, hindi ko rin sure kuko mo yan.
Mm. Hindi naman ako mahilig mag-shave. Pagka ano lang, kahit Sunday, hindi rin kasi open naman yung stephen ko.
Sakit, ma'am.
Hindi naman. Pwede naman kate.
Pero hindi ka nagka-cut ng gilid o nagka-cut ka?
Hindi, tinatanggal ko lang yung balat pagkabasa. Di ba malambot?
Yes.
Tinatanggalan ko lang siya ng ano. Pero hindi ko siya kinakalkal ng malalim. Takot ako eh.
Mama,
Ano?
ang sarap talaga ng orange.
Siyempre naman.
Mama, wala mo ko ulit ng orange. Susunod.
Opo. Pag may pera na tayo, ha?
Mm.
Doon ka na po. Sabi ko sa'yo, huwag ka dito pag naglilinis ako, di ba?
Mm. Mm.
Sarap.
Sige. Oh, tatilamsik yan. Di ba
Naasim. <laughs>
maasim po, bebe?
Hindi.
Ay, hindi.
Nakantalong ako, niluloko ang laki.
Ba't mo kasi nilunok malaki pa?
Oh, baka may buto yun.
Ba, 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 ba.
Lumalaban.
Lumalaban ka.
Yan Laguna. Babaha doon.
Sakit, ma'am.
Hindi, okay lang.
Binibenta lang dito sa para makapag. Wala nang papaano.
Alam.
Marami pa.
Laki na ito yung orange.
Baka ano yan, hindi pa yan fully paid.
Baby!
Mura lang naman ata.
Hindi na naanuan yung cellphone.
Baka mga 15 mil. 15 <coughs> mil.
Pero ang ganda niya.
Pag lalo na, ganyan ata yung aso nila dyan eh.
Oo.
Yung puti, ganyan yung pag lumaki.
Ganda niya. Ang ganda ng
Matanda na yun, di ba si Ay?
Taba eh.
Ang bait niya, yun.
Yung asthma na okay na.
Toy-toy lang.
Oo.
Napagod niya sa pahit niya yung tingnan mo.
Oo, ano nga din para napapahinga. Kaya yung ibang tao kasi gabi na kumakanta pag natulog na yung loob ng hindi dapat dapa sa kina. Laging nakahiga. Parang bigat ng katawan kina. Gusto niya laging ganun.
Sa itabi.